Tapo.
Oh. Bakit?
Pasok.
Pasok. Ay!
Isuli daw po itong walis.
Wala man kami walis dito.
Oo nga. Kaya nga wala, nawala yung walis nyo dahil hiniram ko.
Hindi, meron to sa amin.
May, may handa kayo.
Ha?
Ay, parang sarap yan.
Oh.
Ay! Matagal na to sa amin, dalawang taon na.
Tapos,
May spaghetti.
nag... Oh. Nagmerienda kami dito.
Ha?
Nagmerienda.
Eh, pwede makikain?
Wait, sino ka ba? Anak kanino?
Ha?
Anak ka ni?
Anak ako ni Pepito.
Pepito.
Oo. <laughs> Oo.
Hindi mo kita kilala.
Basta ito walis. Basta inat na lang. Dito na lang ha. Alis na ako.
Sige.
Alis na ako.
Oh. Alis.
Alis na ako.
Para di ka pa kumakain ah.
Hmm? Di nga. Sinulit ang walis.
Sige na. Sige na, alis na.
Dito, dito, dito yung nakalagay. Dito.
Saan?
Dito, dito.
Pagkuha mo?
Oo, dyan. Hmm.
Sige na, alis na.
Adobo yan? Adobo?
Hindi, spaghetti.
Ah, spaghetti.
Aray ko!
Ano to?
Pansit.
Pansit. Alis na ako.
Sige. Sige na. Oh.
Ha? Ano?
Ano yan?
Sabi, sabi mo lang, pansit. <laughs>